Simula nung niluto ko itong combination ng hotdog at corned beef, nako, lagi na itong nire-request ng pamilya kong ulamin. Simple lang kasi itong lutuin pero super sarap ng kinalabasan. Dito po ay maghihiwa muna tayo ng mga hotdog sa maliliit na cubes. Any brand po ng hotdog ay welcome po dito sa ating recipe. Kung saan kayo nasasarapan na brand ay go po tayo dyan. Next ay itong bawang na pipinuhin lang natin ang hiwa. Hihiwain na din natin itong puting sibuyas sa maliliit na hiwa. Isusunod na din natin dyan itong mga patatas. Hihiwain lang din natin yan ng maliliit na cubes. Pagkahiwa ng patatas, huwag niyo pong kalilimutang ibabad sa tubig ha, para hindi mangitim. And last na hihiwain natin dito ay itong mga carrots. Gaya ng sa patatas at hotdog, pa-cubes lang din po ang hiwa natin dyan. Dito naman sa ating pan ay maglalagay lang tayo ng konting mantika lamang po. Then saka natin lulutuin dyan itong carrots at patatas. Mas mainam po kasi na lutuin muna natin ito para hindi na natin hahabulin ang pagpapalambot nito mamaya. Gigisa-gisa ko lang yan dyan ng mga limang minuto hanggang sa bahagya na itong lumambot. Kapag medyo half-cooked na ang mga patatas at carrots, ay pwede na natin itong hanguin at iset aside. Dito naman sa same pan na pinaglutuan natin, ay maglalagay ulit tayo ng konting mantikang panggisa. Pag uminit na, ay pwede na nating ilagay ang sibuyas at bawang dito. Palalabasin lang muna natin ang bango nitong mga aromatics. Then, saka na natin ilalagay dyan itong mga corned beef na binili natin. Isang small at isang medium can ng corned beef ang binili natin dito. Igigisa-gisa lang natin yan hanggang sa maglabas na ng sariling mantika ang corned beef. Kapag nagmantika na, ay pwede na nating ilagay yung mga hiniwa nating hotdogs. Igisa-gisa lang ulit natin yan ng kahit dalawang minuto lamang po. Then saka na tayo maglalagay dyan ng tubig, beef cube, pamintang pino, at asin. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa kumalat na ang mga pampalasa dito. Bali, nagdagdag pa po pala ako dyan ng konting tubig para kasing nakukulangan pa ako sa nilagay kong tubig. Halu-haluin lang natin yan at hayaan muna natin yung kumulo ng kahit one minute lang. Kapag kumukulo na ay pwede na nating ilagay ang one hundred fifteen grams ng tomato sauce at isang lata ng liver spread. Sa sangkap pa lang nito guys, masasabi mo na talagang special itong niluluto natin. Kung sakali pa lang magugustuhan mo itong niluluto natin, huwag mo pong kalilimutan pusuan itong video natin ha. At mag-iwan ka na din po ng comment na amazing ulam recipe. Thank you po palagi! Once nahalo na ng maigi ang mga sangkap dito at napakuluan na natin ito ng saglit, ay pwede na nating ilagay yung mga gulay na una nating iniluto. Halu-haluin at lulutuin pa natin yan ng kahit two minutes na lang at pwede na natin itong hanguin at iserve. O, di ba guys? Super simple lang ng pagkakaluto natin dito pero super sarap ng kinalabasan. Pwedeng pwede po itong ipambaon ng mga bata guys at pwede din pong ipalaman sa tinapay. Itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!